Dila mo, Jenny Reyes.
Madali lang makahanap ng kasambahay sa Singapore. Nakahilera lang sila sa mall habang naghihintay ng magiging amo. May Indonesian, Burmese at Pinay. Ilan sa kanila nagde-demo ng karaniwang gawain sa bahay gaya ng pamamalansya at pag-aalaga ng bata. Pero ang pagdi-display na ito sa mga domestic worker, hindi nagustuhan ng Department of Labor and Employment at Philippine Overseas Employment Administration. Nang unang lumabas ang balita sa Al Jazeera, isang international T V network, binansagang BUDGET MAIDS ang mga kasambahay.
Nakakabahala, uh, yumuyurak sa dignidad ng uh, manggagawang Pilipino. Lumalabas na para lang silang chattel o uh, mga bagay na binebenta sa merkado.
Sinuspindi na ng DOLE ang accreditation ng Homekeeper Agency. Itinurn over naman sa Ministry of Manpower o M O M ng Singapore ang Budget Maids Agency at iba pang ahensya na hindi accredited ng DOLE. Sabi ng M O M, nang inspeksyonin nila ang nasabing agency ay wala naman silang nakitang questionableng pagdidisplay sa mga domestic worker. Pero nilinaw nila na hindi nila kinukonsinte ang ganitong gawain at mananagot sa batas ang ahensyang mapapatunayang gumawa nito. Jenny